Welcome YouTubers, mga flyers natin dyan. Ito naman tayo at magpapalipad na naman tayo. Gamit ko ay Potensic. Andito tayo sa Australia. So, andito kami ngayon sa aming lugar. Ngayon ay mga 7:30 ng umaga. At makulimlim, magandang panahon. Pero maraming ibon. Kalaban yan. Ngayon ay may 20 satellite tayo. Pero tara na, lipad na tayo.
Home point refreshed.
Check, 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 check muna. Check muna kung ang drone ba natin ay stable. GPS satellite. Left. Left, right, left, right. Wala ba siyang toilet bowl na tinatawag? Okay. So, check din yung gimbals bago kayo magpalipad. Yan ang mga flight check. Pre-checklist. Ikot muna. Siyempre, check muna yung aking ito, dito nga pala, libre barbecuehan yan. Yun ako. Ayun tayo. Up. Alright. Okay na ha. Drone muna tayo, drone, drone. Up, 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 and away. Masyado mabilis. Yan, oh. So ginagamitan ko siya ng video recording, ng screen recording, at the same time nagbi-video pa tayo. Yan, nakita nyo rito, oh. Linis, oh. Oh. Ikot natin, tignan natin sa kapaligiran. Itong distance na to, 100 meters, eh, nakikita pa natin kung nasan yung ating drone. Nakikita pa natin yan. Nakikita pa natin ang ating drone. So, ang battery level natin 92%, remote control 3 bars. Layo pa rin. Paikutin nga natin. Medyo may langaw lang. Yan.